May sinibak!
May sinibak sa PNP!
Ayay, kinsa siya?
Sino ang sinibak? RH14, Let Narciso. Come in, Let!
Sinibak si General Nicolas Torre III bilang hepe ng Philippine National Police. Nicolas Torre III bilang hepe ng Philippine National Police.
Aba, akala namin, di na siya matitinag, pero ulitin natin, baka nagkamali lang tayo ng pandinig.
Nicolas Torre III bilang hepe ng Philippine National Police. Nicolas Torre III bilang hepe ng Philippine National Police. Kinumpirma ito ni Executive Secretary Lucas Bersamin na siya ring nakapirma sa lumabas na papel mula sa Office of the President.
Di siya umubra, mas magaling na sipsip sa administrasyon yung nakalaban niya, ayaw niya kasi pumayag na tinatawag siyang asong ulol.
Inatasan rin si Torre na tiyakin ang maayos na turnover ng lahat kabilang ang mga dokumento at impormasyon para sa tuloy-tuloy at epektibong paghahatid ng serbisyo ng PNP. Ito sila.
Sino kapalit?
Sino kapalit? May kapalit?
Yes. Ha?
Sino ang kapalit?
Wala pang binanggit. Yung papel pa lang yung lumabas, Anthony at Jerry.
Wala pang, yung dahil, yung dahil.
Reason.
Reason ba? Di ba pwede na dahil mas malakas na sipsip na kalaban niya, effective naman pamumuno niya, lalo na ang 3 minutes police response.